Afternoon mga idol. Andito nga ako ngayon sa Taal, Batangas. Ayun, medyo nahagip ko lang yung simbahan sa video ko. Simbahan, yung lumang simbahan daw yan mga idol. Ngayon lang kasi ako nakarating din dito sa bayan ng Taal. Andito sa may market. Eto, natuwa naman ako. Maganda naman yung mga lumang bahay oh. Yung dati pa rin style, mga kapis. Yan. Sinom ko lang. Andito na yon yung market, Taal Market. Yan, may dinaanan lang kami dito, titingin-tingin sa palengke. Mamaya madadaanan namin yon pabalik, yung sa may harap mismo ng simbahan. Thank you for watching mga idol. Mamaya na ulit akong video. Hello mga idol, good afternoon. Ayan, napadaan kami dito sa may simbahan ng Taal, yung luma. Ayan oh. Ganda mga idol.